Pertussis, maaari umanong magsanhi ng kamatayan kung mapapabayaan. Regular na pagpapabakuna sa mga kabataan, ipinananawagan. Brigada Kath Delgado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaring ikamatay ng isang pasyente ang sakit ni pertussis kung mapabayaan. Ito ang binigyan diin ni Doctor Ronela Mejaro, City Health Epidemiology. Anya, hindi pangkaraniwang sakit ang pertussis. Ito ay bakterya na nagpapahirap ng paghinga o persadong pag-ubo sa respiratory ng isang biktimang mayroon nito. Lalo na kadalasan mga sanggol ang tinatamaan. Bagamat wala pang kaso sa lungsod ng naturang sakit at nagagamot ito, naghahanda pa rin ang opisina upang maiwasan at maging gamot para rito sinigurado. Kaya maliban sa panawagan sa mga magulang na sakali mang may sintomas na ang mga anak, kaagad na ipatingin sa malapit na health center o doktor bilang interbensyon. At higit sa lahat, regular na ipabakuna ang mga bata, lalo na't dahil sa mababa at mahinang naitalang nagpapabakuna o immunization, isa sa nakikitang dahilan ng pagkakaroon ng kaso ng pertussis sa bansa.
Yan, haloy na talagang may pertussis. Bali, kabali na po siya talaga duman sa satuyang mga tigbabakunahan. Si basic immunization po sa programa sa under sa D O H. Igwa po talaga kita, inot na bulan pa lang or uh, inot na tulong bulan, uh, usually tinatawanan pa na sila ng bakuna.
Samantala, forty-nine na ang namatay dahil sa sakit at nasa eight hundred sixty-two na ang kaso ng pertussis sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Delgado ng one oh three point one Brigada News F M Naga, The Music and News Authority.
Siksik.